Ngayon ay ginugunita natin si Saint Therese of the Child Jesus, ang Little Flower ng Panginoon. Siya ay pinanganak sa France noong eighteen seventy-three at pumasok sa Carmelo sa murang edad na fifteen years old. Bagamat maikli lamang ang kanyang buhay, namatay siya sa edad na twenty-four years old. Iniwan niya sa atin ang isang pamana ng kabanalan na walang hangganang epekto. Ang kanyang buhay ay hindi puno ng magagarbong pangyayari. Wala siyang malalaking misyon sa malalayong bansa. Wala siyang malalaking libro ng teolohiya. At wala rin siyang makukulay na karanasan ng paglilingkod sa labas. Ngunit sa kanyang munting daan, Little Way, ipinakita niya na ang daan patungo sa kabanalan ay hindi kailangan maging komplikado at maggarbo. Ang lahat ng bagay, maliit man o malaki, ay pwedeng maging daluyan ng pag-ibig kung ito ay iniaalay sa Diyos. Si Santa Teresita ay nag-alay ng kanyang araw-araw na buhay bilang tanda ng kanyang pagmamahal sa Panginoon. Ang kanyang lihim ay ito, gawin ang mga maliliit na bagay ng may dakilang pagmamahal. Ito ang ugat ng kanyang kabanalan. Isa pa sa kahanga-hanga sa kanyang buhay ay ang pagkakaroon niya ng misyonerong puso. Bagamat hindi siya nakalabas ng kumbento, siya ay naging patrona ng misyon. Ito ay dahil ang kanyang mga panalangin at sakripisyo ay inialay niya para sa mga pari, mga misyonero at para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ang kanyang buhay ay nagpapatunay na ang misyon ay hindi lamang sa labas o sa malalayong lugar, kundi ito ay nagsisimula sa ating mga puso, sa ating mga panalangin, at sa ating pang-araw-araw na kilos at gawa. Ang pamana sa atin ngayon ni Saint Therese of the Child Jesus ay ito, na ang kabanalan ay abot kamay ng lahat. Ito ay hindi lamang para sa mga piling tao, kundi para sa lahat na handang magmahal ng tapat sa Diyos sa maliit na paraan. Sinabi niya, hindi ko magagawa ang mga dakilang bagay, ngunit magagawa ko ang mga maliliit na bagay ng may dakilang pagmamahal. Sa buhay ni Saint Therese, matutunan nawa natin na ang tunay na kabanalan ay nakikita sa simpleng katapatan at pagmamahal. Naway maging inspirasyon natin siya sa ating pang-araw-araw na buhay, sa ating gawain, relasyon at pakikitungo sa isa't isa, upang makapagdala tayo ng halimuyak ng pagmamahal ni Kristo sa lahat. Saint Therese of the Child Jesus, pray for us.